Hindi ko akalain ganito ang mangyayari sa amin ng mga tropa ko. Parang nitong nagdaang mga linggo lang, masaya kami tuwing alas dos ng madaling araw na nagjajamming sa itaas ng mga bubong na aming mapupuntahan. Nag-iingay kami sa kabila ng himbing ng pagtulog na ng mga tao rito. Wala akong balita sa kung ano ang nangyari kina Lupi at Blackie. Nalaman ko nga rin na ang mga dayong pusa na nagpunta sa Sitio Uno ay ganoon din ang sinapit. Maraming nahuli at marami ring nakatakas. Hindi ko rin naman mapuntahan sina Francisco at Domingo para sabihin ang nangyari. Ngayon nga ay nakaupo lang ako sa may bintana nang bigla na lang akong buhatin ng tagapagpakain ko. Ipinasok niya ako sa kulungan. May nabili na siyang kulungan para sa akin. Basang-basa nga ako kanina nang pumasok ako ng bahay at agad niya akong nilagyan ng tuyong towel at pinunasan niya ako para matuyo. Mabuti't hindi ka nasama doon sa mga kinuhang pusa ng mga tanod. Marami na kasing nagrereklamo na hindi raw sila makatulog sa gabi. At isa na rin si Mang Ramon. Si Mang Ramon ay isang konsehal ng barangay, ang tatay ng tagapagpakain ni Patty. Aalis na rin tayo sa isang araw. Pupunta na tayo sa hometown ko. Sa Mindoro na uli ako titira. Mas maganda roon. Sabi pa nga ng tagapagpakain ko. Isasama pala niya ako. Akala ko ay iiwanan niya ako rito. Kinahaponan, narinig ko ang mga pusang nahuli ay dinala sa isang lugar ng kagaya ng sa mga aso. At kapag hindi raw pinuntahan doon ng mga may-ari, ay isa lang ang ibig sabihin. Walang pakialam dito ang mga taong nagpapakain sa kanila. Sigurado akong makukuha si Blackie. Nandito kasi kanina sa bahay ang kanyang tagapagpakain. Ikukulong na raw niya ang kanyang pusa. Kahit pangaraw noong isang araw ay tinadtad ito ng kalmos ang ibabaw ng kanyang upuan sa motor, ay mahal pa rin daw niya ang kanyang pusang ito at ayaw raw niya itong mawala. Masaya ako para kay Blackie kung ganoon. Sina Domingo at Francisco ay tiyak akong hindi napapalabasin ng mga bantay nilang mga senior citizen dahil sa nangyari. Si Lupi naman, siguro kukunin din siya ng kanyang tagapagpakain. Lalo pat, nakikita ko rin naman na mahal siya noon. Baka hindi na rin ako makapagpaalam sa kanila. Pero ganito naman talaga ang buhay ng isang pusa. Siguro, dapat na rin ako magpasalamat sa taong nakapulot sa akin. Si Kif, sinabi niyang aalis na raw uli sila rito ng kanyang tagapagpakain. Inalala ko nga ang huli namin pag-uusap. At hindi ko maaaring ikwento sa inyo ang aming mga ginawa at napag-usapan. Dahil baka i-block ako ng TikTok.